Ayan, pauwi na ako. Ayan ang mga mais. Ito ang mga mais namin. At saka doon sa pinagkuhanan ko ng gulay, ng kardis. Oh, ito naman ang daan, pauwi na ako. Maingay doon kasi may nagpapatubig. Oh. Yan. <coughs> Inuubo pa. Nakakapagod. Tanghali na. Oh, may aso. Pabigla akong kagatin. Mga kambing. Kaninang umaga naglinis kami dito sa kalsada namin. Ikap ba? Pero dito hindi nalinisan kasi doon yung bahay na yun siya ang naglilinis. Eh kami hanggang dito lang, hanggang doon sa amin. Okay, thank you for watching.